Alam mo ba, muntik na sana maging unang Asian Cup ng Philippine National Team o mas kilala bilang Azkals ang twenty fifteen Asian Cup sa Australia. Isang panalo na lang at pasok na sana tayo sa pinakaprestiyosong football tournament sa buong Asia. Sa buong kasaysayan ng national team, isang beses pa lang tayo nakakapasok sa Asian Cup at iyon ay noong twenty nineteen. Pero noong twenty fifteen, nagkaroon tayo ng malaking chance para makatungtong doon. Kaya sa video na to, babalikan natin ang kwento ng halos kung paano isang panalo na lang makapasok na sana tayo sa pinakamalaking entablado ng Asia. Simulan na natin. Sa mga hindi pa nakakaalam, ang Asian Cup ay ang pinakamataas na football tournament sa kontinente ng Asia na ginaganap every four years. Makikita dito ang labanan ng mga Asian powerhouse pagdating sa football tulad ng Japan, Korea Republic, Iran, Australia at iba pa. Bago nga ang twenty nineteen, di pa nakakapasok ang national team natin sa Asian Cup in entire history. Dahil na rin sixteen teams lang ang pwede mag-qualify dito, bago ito baguhin sa twenty nineteen into twenty-four countries. Kaya kahit ang mga Southeast Asian teams na kapitbahay natin ay hirap din makapasok dito dahil iba talaga ang competition pagdating sa football sa Asia. Pero noong twenty fourteen may pagkakataon sana tayo at dahil yun sa A F C Challenge Cup. Ang A F C Challenge Cup ay tournament para sa mga tinatawag na emerging countries pagdating sa football o yung mga nakikita na may potential sa sport. At simula two thousand eight tournament, ang magkampiyon dito ay nabibigyan ng direct qualification sa darating na Asian Cup. Sa twenty fourteen A F C Challenge Cup nga ay nahati ito sa dalawang group. Sa Group A nandun ang mga team mula Palestine, ang host na Maldives, Kyrgyzstan at Myanmar. Sa Group B naman ay ang Pilipinas, Afghanistan, Turkmenistan at Laos. Una na kalaban ng Pilipinas dito ay ang Afghanistan. May ilang chances sana makuha ng Pilipinas ang kalamangan pero nauwi ang laban na ito sa draw, nil nil. Sunod na kalaban ng Pilipinas ay ang Laos. Naging dominante ang Pilipinas sa laban na ito at kinuha ang panalo sa score na two nil. Mga players na naka-score dito ay si Simone Rota noong forty-first minute at Patrick Reichelt sa ika sixty-third minute ng laro. At ang huli natin nakaharap sa group stage ay ang team mula Turkmenistan. Tinalo tayo ng Turkmenistan ng twenty twelve A F C Challenge Cup semifinals. Kaya magiging redemption game ito para sa Azkals. Naging malakas ang simula ng Turkmenistan sa game nito at muntikan pa makascore sa penalty. Pero buti na lang nasave ito ng goalkeeper natin na si Roland Müller. At noong ika forty-ninth minute, pinamalas ni Phil Younghusband ang top goal scorer ng Philippine National Team ang kanyang mastery pagdating sa free kick, kung saan nagbigay ng kalamangan sa Pilipinas. Nagtapos ang laban sa two nil matapos selyuhan ni Patrick Reichelt ang laro. Dahil doon, nagtap ang Pilipinas sa Group A at makakalaban host country na Maldives sa semifinals na nag-second naman sa Group A. Sa semifinals, naging dikit ang laban at nagsagutan ng goal sa mga team. Una nakalamang ang Pilipinas mula sa magandang goal ni Phil Younghusband sa nineteenth minute. Naitabla naman ng Maldives ang laban mula sa goal ni Mohamed Umair sa ika thirty-sixth minute. Pero nabawi naman agad nito ni Jerry Lucena makalipas lang ang dalawang minuto. Pumasok ng halftime ang Pilipinas na may isang goal lang na kalamangan. Pagpasok ng second half, naging back and forth ang laban. Pero pinakita ng Maldives ang kanilang determinasyon sa laban matapos makuha ang ikalawang goal sa sixty-sixth minute at maitabla ang game. Natapos ang ninety minutes na may score na two two, kaya pumasok ang laban sa extra time. Nakuha ng Pilipinas ang pangpanalong goal mula kay Chris Greatwich sa one hundred fourth minute mula sa scramble sa loob ng penalty box. Panalo ang Pilipinas three two at papasok sa finals kalaban ng Palestine. Finals nga alam na natin na nangyari.
Nabigo ang Azkals sa final sa score lang ng one nil. Ang lone goal ay nagmula kay Ashraf Al-Fawagra sa isang magandang free kick. Sa laban na ito, masasabi kong dikit talaga ang laban. May ilang chances din ng Pilipinas para makagoal sa game na ito. Pero unfortunately, hindi na-convert. Bigatin din ang lineup na pinadala natin dito. Nandiyan ang Younghusband Brothers, si Schrock, si Paul Mulders, Jerry Lucena, Patrick Reichelt. Sayang lang no, hindi nakapasok ang team na ito sa Asian Cup noong twenty fifteen. What could have been sana no? Mapupunta sana tayo sa group ng Japan, Iraq at Jordan. Makikita sana natin makaharap ang powerhouse ng Japan at makita kung gaano kalakas ito. Well, ganun talaga at fortunate naman tayo na nakaqualify sa twenty nineteen Asian Cup. Ibig sabihin lang talaga na capable ang national team natin na makasali sa pinakamataas na tournament sa Asia. Sayang lang kinapos tayo noong twenty fifteen. Kaya kung titingnan, masasabi natin na ang twenty ten hanggang twenty nineteen squad ang isa sa pinakamalakas at pinakamatagumpay sa history ng ating national team. At positive naman ako na kaya pa itong mahigitan ng current squad natin at mga future players pa na dadating sa national team. Kung nagustuhan niyo itong video, huwag kalimutan yung like at share para lumawak pa ang football sa Pilipinas. At syempre, kung bago ka lang dito sa Pitchside Pilipinas, mag-subscribe ka na at hit mo na rin yung notification bell para updated ka lagi sa mga kwento ng football.